Guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon, andito po ako ngayon sa sa probinsya, sa Abra, Danglas, Pangal, Danglas, Abra. Uh, guys, dito po ako lumaki, ipinanganak, at saka dito na nag-aral ng elementary, high school. Ngayon guys, nakakamiss po dito. Kaya totoo po yung kasabihan na there's no place like home. So ngayon guys ay magpapatuka tayo ng mga manok. Pa, magpapatuka tayo ng manok.
Manok.
<laughs> Ang daming manok namin ni Duday. <laughs> Sandali. Kurr, kunam ah. Sandali. Ala, di makapasok yung mga ano.
Ay, kaya nga.
O dito papasukin ko yung ano, meron kasing nakalabas. Oh. Ala. Ano?
Si nanay nagpapapasok ng ibang manok. Mm, tamang manok. Mm.
Ako, kuhanan
Yung si nanay.
yung mga manok. Oh. Ang dami.
Hmm, dami.
Ano, mga Texas yan, may lahi.
Hmm.
Native.
Hmm, daming manok. Pati sa labas meron.
Ala, di mo't makaunod. Di man makapasok yung ano, meron.
Bigyan mo na lang iba. Hagisan mo na sila doon sa labas.
O, dito lagi. Meron kasing nakalabas, hindi makapasok.
Hmm.
O, dito, Duday. Meron ano, kuhanan mo yun, meron ano sa labas.
Hmm. Yung mga manok na hindi nakapasok.
O, ayun o, hindi makapasok, o.
Hmm.
Kawawa naman sila. Kasi bakit kasi kayo nalabas? Mm, ayan, o.
Wala, magiging pa yung isang malaki.
May ano, o, kawitan. Ala, kawitan.
<laughs>
O, o, dito, dito, dito.
Hmm, ayan na si nanay. Mm.
Mm, ala.
Lala. Hmm. Hmm.
Ayan, ayan. O, ako.
Pahingin ako, nay. Ako magbibigay.
Mm.
Bibigyan ko sila.
Oh, wala na.
Hmm.
Okay, yan ang native na manok. Okay po guys, maraming maraming salamat po sa, sa inyong panunod sa aking YouTube channel. Sana po ay subaybayan nyo at huwag kalimutan mag-subscribe and mag-click sa notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga videos. Hanggang sa muli. Bye-bye.